Ano ba yan, kuya? Ang dami mong dahilan sa anak mo. Rosalie, Irish, tara na nga.
Tay, pupunta lang po kami ng Montevilla.
O sige anak. Rosalie, siya nga pala. Umuwi ka na rin kaagad ah. Magluluto lang ako ng dalawang noodles doon at dalawang tuyo para makakain na tayo kaagad ah. O sige na mga bata.
Irish, Rosalie, di ba Pasko na? Binilan ako ng nanay ko ng bagong damit. Mukhang mamahalin yun. Wala kayo nun.
Anong wala? Meron din naman ako dyan eh. Binigay sa akin ng daddy ko. Galing ibang bansa. Ayan o, si Rosalie tanungin mo.
Rosalie, ikaw, may regalo ka ba?
Ah, ako? Hindi ako binili ng tatay ko kasi wala siyang pambili. Pero meron siya nakuwang sandal sa basurahan. Pero original pa. Nilaban ni tatay, nagmukhang bago. Nung nakaraan naman, damit yung nakita ni tatay. Bago pa, ang ganda.
Maganda. Ibig sabihin, yung mga susuot mo sa Pasko, galing lang sa basurahan. No, Irish?
<laughs> Jackie, paano hindi puro pulot yung susuotin niya sa Pasko? Eh, yung tatay niya magbabasura lang. Pero hayaan mo, Rosalie, kaibigan ka pa rin namin.
Okay lang yon. Tanggap ko naman yung trabaho ng tatay ko eh. Importante, magkakasama kami tuwing Pasko. Kayo, mga kaibigan ko, di ba palagi tayo magkakasama?
Oo na, oo na, kaibigan ko, kaibigan. Tara na nga. Tara na, Irish.
Jackie, Rosalie, saan na lang tayo pupunta?
Sa Montevilla, Irish, doon na lang tayo maglaro. Tara na.
Sige.
Teka lang, Rosalie, yung tatay mo, oh, namamasura na naman. Tara, puntahan natin at sabihin natin, mamulot siya ng magandang damit para may masuot ka sa Pasko.
Oo nga, Jackie, tara.
Uy, Irish, Jackie, wag na. Okay naman sa akin yun eh.
Di, sasabihin lang naman namin na may pulot ka na magandang damit. Tara na nga, Irish!
Uy, wag niyo na sabihin kay tatay.
Oh, Rosalie, kayo pala mga bata. Oh, Rosalie, mga bata, saan ba kayo pupunta?
Kuya, may sasabihin po sana kami sa'yo eh.
Oh, Jackie, ano naman yung sasabihin niyo?
Di ba kuya may napulot kayong damit ni Rosalie sa Pasko? Baka po mamulot ulit po kayo ng bago para mas maganda naman po.
Oo nga kuya, dapat bilhan niyo na yung anak niyo ng bagong damit.
Ganun ba mga bata? Gusto ko man na bilhan siya ng bagong damit o magagandang isusuot niya sa Pasko. Pero wala eh. Hindi talaga kaya ng kinikita ko sa pang-araw-araw. Pangkain lang namin, kulang pa. Kaya mga bata, alam niyo ba, maswerte ako sa anak kong si Rosalie dahil naintindihan niya yung kalagayan ng buhay namin. Kaya kayo mga bata, maswerte nga kayo eh. Dahil may mga magulang kayo na kayang ibigay yung mga gusto niyo.
Ano ba yan kuya? Ang dami mong dahilan sa anak mo. Rosalie, Irish, tara na nga.
Tay, pupunta lang po kami ng Montevilla.
O sige anak. Rosalie, siya nga pala. Umuwi ka na rin kaagad ah. Magluluto lang ako ng dalawang noodles doon at dalawang tuyo para makakain na tayo kaagad ah. O sige na mga bata.
Irish, narinig mo yun? Dalawang tuyo, tsaka <laughs> dalawang Lucky Me.
Oo nga. Kawawa siya kaya ganyan yung itsura niya eh.
Si Rosalina. Rosalie! Ayun na ba yung napulot ng tatay mo?
Oo, ito yung napulot ng tatay ko. Diba ang ganda? Original pa yung sapatos, oh.
Maganda daw. Yung sapatos mo, nilaban na nga, pero ba't ganyan pa rin? <laughs>
Oo nga, pati yung damit mo, parang basahan lang namin yan. Kahit laban mo yan, luma pa rin yan.
Ha! Oo nga, luma pa rin yan. <laughs>
Magsitigil nga kayo, aba. Jackie, Irish, bakit ganyan ang sinasabi niyo kay Rosalie? Di ba kaibigan niyo yan? Jackie, Irish, eh ano naman kung napulot lang ng tatay niya yung damit at sapatos? Ang importante, niregalo sa kanya ng tatay niya yun ngayong Pasko. Magpasalamat nga kayo at hindi ganyan ang nararanasan niyo eh. Dahil kaming mga magulang niyo, na kaya naming ibigay na bilan kayo ng mga bagong damit. Hindi kagaya ni Rosalie na napulot lang ng tatay niya yung damit na yan dahil nagbabasura lang sila. At saka alam nyo ba, Jackie, Irish, hindi naman importante kung luma o bago yung damit. Ang mahalaga doon, bigay ng tatay niya yan sa kanya ngayong Pasko. O Jackie, Irish, naunawaan nyo na ba yung sinasabi ko?
Opo, Nay. Nay, sana po mapatawad niyo po ako.
Oo nga po, Ate Isang.
Huwag kayong humingi ng tawad sa akin dahil hindi naman kayo sa akin nagkamali. Kay Rosalie kayo humingi ng tawad.
Rosalie, sorry pala sa mga ginawa namin.
Oo, pangako, di na namin uulitin yun.
Tsaka Rosalie, pangako, hindi namin uulitin. Nalalaitin ka.
Oo, Jackie, Irish. Pinapatawad ko kayong dalawa. Basta wag na uulitin na. Magkakaibigan naman tayo eh.
O yun naman pala, Jackie, Irish, pinatawad na kayo ni Rosalie. Oo nga pala, Rosalie, nasan nga pala yung tatay mo? Magsisimba ba kayo ngayong Pasko?
Hindi po siya baka kasama, Ate Isang, kasi po mangangalakal pa po siya eh.
Ganun ba? Eh, magsisimba kami nila, Irish eh. Baka gusto mong sumabay.
Sige po, Ate Isang, sasabay po ako sa inyo. Maraming salamat po ah.
O, tara na.